Hello guys! Welcome sa ating mini vlog! So for today's ganap ay pupunta tayo sa Circle at dahil meron tayong kasamang plantita na medyo na-stress this last weekend at umuwi kasi kami ng province at medyo na-stress si Mother Lee. So ang gagawin namin is dalhin siya sa mga halaman na nagpapasaya sa kanya para medyo malimutan niya yung mga nangyaring kaganapan. So for today's vlog, ayan, ang pupuntahan natin ay sa Circle, yung nasa Quezon City. So sa mga hindi pa nakakapunta dito guys, bear with us at itutour ko kayo. Hindi naman masyadong tour kasi konti lang din naman masyado yung aming napuntahan kasi umuulan. So hindi masyado maganda. At sa mga hindi pa nakakapunta dito sa Circle, merong playground dito na maganda na. At tamang-tama talaga sa mga kids nyo. So ito yung mga nangyari sa amin dito guys. Dahil sobrang natutuwa kami dahil ito nga no, na-experience na naman ng mga kids natin na mag-play outdoor. So maganda kasi ang mga outdoor activities para sa mga kids. Pero bago tayo pumunta sa Circle ay susunduin muna natin yung aking sister. After nun, didiretso na tayo sa Circle. Ayan, medyo at this point, nakikipagkwentuhan sila sa akin at sa daddy at kung ano-ano ang kinukwento. So, ayun guys. Sa mga hindi pa nakakapunta dito guys sa Circle, sa may Quezon City, sobrang ang dami ng activities na magagawa dito. Kung medyo naman mahilig talaga kayo sa mga pa-nature effect ganyan, mai-enjoy nyo talaga dito guys kasi naglalakihan ang mga puno dito. Tapos sa ilalim ng puno, pwede kayo mag-bike. Nandiyan yung mga bicycle for rent. At kung feel-feel nyo naman ang outdoor activity guys, pwede kayo mag-picnic-picnic dito. So magdala kayo ng baon nyo, magdala kayo ng picnic mat nyo. So anything guys under the sun, pwede nyo gawin dito sa Circle as long as hindi kayo magkakalat. So mahirap din kasi guys na makalat, tsaka hindi siya maganda guys na gawing makalat ang paligid dahil nakakadumi talaga. So ito guys, sa mga moment na to, medyo malapit-lapit na kami. So ayun guys, marami talaga kayo pwede gawin dito. Pwede kayo mag-practice ng sayaw, pwede kayong magkwentuhan lang under the tree, mga ganyang effect. So this point guys, nakarating na tayo sa ating destination. So bata pa lang ako guys, na napapadpad na ako dito sa circle na to. Sobrang na-amaze ako kasi syempre park, tapos Ang daming mga pwede mong gawin. Tapos ang aliwalas niya. At this point, pumipili na kami ng mga pwedeng mabili. Ayan si mother, medyo sad yan, pero lumalaban. May kahit masama ang loob ka. <laughs> So, medyo nakalibot-libot na rin kami neto guys, ng mga ilang kanto. Pero at this point kasi, dito siya parang gusto niyang bumili. So, ayan, medyo nagtagal-tagal kami dito. So, hinayaan lang namin siya na bumili ng mga flowers dyan at kung ano-ano pang gusto niyang bilhin para medyo kumalma. Eto pang mga plants guys na nakakatuwa kasi ang sabi ni ate na nagtitinda is grafted daw tong mga to. Kumbaga, hindi yan yung talagang pinakapuno nila pero dinesign nila as ganyan. So tingnan nyo guys, ang lalaki ng kanilang mga body. Pero ito guys, hindi siya yung <laughs> ano niya, yung parang pinaka bunga niya talaga. So nilagyan ng ibang, ibang halaman para maging ganyan yung outcome niya. Tingnan nyo guys, so para siyang pandak na puno pero hindi talaga yun yung pinakadahon niya. So, yun, punta kayo doon guys. So, at this time, ito naman nga ang ating pa-playground. O, di ba maganda siya guys? Medyo hindi lang maganda punta dito guys kapag ka umuulan. Gawa ng, syempre, basa yung playground. Tapos, yung mga ibang part dito sa playground, may lubog, ganyan. So, medyo maputik. So, naiipon yung tubig. Pero, medyo nag-enjoy talaga itong mga bulilit ko dito kasi sobrang, yung tema ng kanilang playground is, ano talaga, maganda yung mga materials. Alam niyo yun, safe na safe na gamitin ng bata. Doon ako talaga na i-enjoy. So, after nga na mahaba naming oras na sa playground, guys, eto, at nag-stop over pa talaga kami nung malapit na kami lumabas ng pinaka-circle. Meron pa kasi nagtitinda dito at ito talaga yung mga selected na mga binibenta niya mga orchid.
At kung nag-enjoy kayo sa gala natin dito sa Circle, ay ano pa hinihintay nyo? Punta na rin kayo.